At sumalakay sa kaaway ng kulang sa bala. Yan ang hindi ko tinuro sa iyo. Ha, Alvaro? Kahit na wala akong sandata, kaya kita harapin! Samuel!
Mas mabuti kung ano kung papatay sa animal na yan.
Damian, baka kung anong mangyari sa kanya. Awatin mo na siya.
Todas, hindi sumablay si Rafael.
Anak! Rafael! Rafael, anak! Rafael! Rafael! Anak!
Huwag ka mag-alala, Mama. Hindi naman ako napuruan eh. Pero muntik na akong todasin ng hayop na yan. Ang baril ko!
Tama na, anak!
Pasukin ang pintuan! Sabay-sabay kayo!
Tama na.
Durugin siya ng bala! Sabay-sabay!
Don Damian! Don Damian! Don Damian! Nakausap ko si Samuel. Nalaman ko sa kanya, Alvaro, bahagi ng paghihiganti niya sa mga Dilara. Ang taong gusto niyo patayin ay sarili niyong dugo.
Damian! Alvaro, anak, anak ko. Alam ko, alam kong buhay ka. Kailanman na hindi ka namatay sa isipan ko. Kailanman.
Marami kaming dapat pag-usapan ni Samuel. Babalik ako. Dadalhin ko siya rito.
Hindi, hindi. Anak!
Maraming dapat panagutan sa akin si Samuel. Miguel, ganun bahala sa mga tao. Ayoko ng karahasan. Hintayin niyo. Babalik ako.
Pupunta raw siya kay Samuel, Damian. Baka kung ano mangyari sa anak ko.
Naguguluhan ako, Rosela. Sa sandaling ito, si Alvaro lamang ang nakakalam kung anong dapat gawin.
Isang ang sumalakay sa kaaway ng kulang sa bala. Yan ang hindi ko tinuro sa iyo. Ha, Alvaro?
Kahit na wala akong sandata, kaya kita harapin! Samuel!
Samuel! Bahag na mabuntot mo! Maputla na ba ang dugo mo? Ha, Samuel? Ah! Maligayang pagbabalik, Alvaro! De Lara!
Ang ka, Samuel! Tiyakin mong ito hukay ko! Pag nakaligtas ako dito, ibibigay ko sa iyo ang impyerno!
Magang nakamatayan ng matodas ka sa bala. Binanggit mo ang impyerno. Ibibigay ko sa iyo.